Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ano ba ang ibig sabihin ng pagiging tagasunod ni Kristo? Ito ba ay nakikita sa pagdalo sa simbahan, pagdarasal sa hapagkainan, pagbabasa ng Biblia, pagtulong sa mga may sakit? Ano ang ibig sabihin ng pagsunod kay Kristo? May mga pananampalatayang nasasalig lamang sa mga seremonya at programa. Ngunit ang Panginoong Hesus ay nagkaloob ng aral tungkol sa tunay na diwa ng pagsunod sa Kanya. Iyan ang ating matatagpuan sa 9 na kabanata ng Lucas, 1 hanggang ika-36 na talata. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dan Abangco. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Nang bata pa ang aking mga anak, alam na nila kung ano ang tumatawag sa kanila. Kahit na sa malayo sila naglalaro, isang paswit ko lamang ay nag-uunahan na sila sa pag-uwi. Kilala ng aking mga anak ang aking paswit at kailanman ay hindi nila ipinagwawalang bahala ito. Ito pong muli ang inyong kaibigan at pastor sa Himpapawid na umaanyaya sa inyo na samahan ninyo kami sa ating paglalakbay sa araw na ito. Pasimulan po natin ang ating pagbasa sa 9 na kabanata ng Lucas at ganito po ang sinasabi. Tumawag si Jesus ng 12 at binigyan sila ng kakayahan at kapangyarihan magpalaya sa mga demonyo at magpagaling ng mga karamdaman. Nang tawagin ni Jesus ang kanyang mga alagad, itinuro niya sa kanila ang mga kaisipan tungkol sa kaharian ng langit. Inihanda niya ang kanilang kaisipan ukol sa gawain na haharapin nila sa panahon na wala na siya. Subalit hindi lamang kaalaman ang ibinigay niya sa kanila. Binigyan din niya sila ng kapangyarihan na magpalayas ng demonyo at magpagaling ng mga may sakit. Isa itong tanda na sila ay sinugo ni Jesus pagkat taglay nila ang kanyang kapangyarihan, maging sa panahon ng mga unang mananampalataya. Taglay pa din nila ang tandang ito. Si Pedro ay nakapagpagaling ng mga may sakit at bumuhay ng patay. Maging si Apostol Pablo ay nagpagaling ng mga may sakit at bumuhay ng patay.
Ito ay naging isa ng tanda na sila ay mga tunay na apostol ng Panginoong Hesukristo. Subalit sa paglipas ng panahon, mapapansin natin na hindi na paggawa ng mga himala ang higit na pinapahalagahan ng mga unang mananampalataya. Nais bigyan na nila ng pagpapahalaga ang pag-aaral ng salita ng Diyos at pagpapalago ng pananampalataya kaysa mga himala. Maging si Apostol Pablo ay hindi niya pinagaling ang kanyang sarili nang makaramdam siya ng sakit na tinawag niyang tinik sa laman. Hinikayat ni Juan ang mga mananampalataya na higit nilang saliksikin ang mga aral na itinuturo ni Jesus upang hindi sila pasukin ng mga maling paniniwala. Ang mga salita ng Diyos ay higit na mahalaga kaysa anumang himala. Ipagpatuloy po natin ang ating pagbasa sa Lucas Kabanata 9, talatang 2 hanggang 5, at ganito po ang sinasabi. At sinugo niya sila upang ipahayag ang paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. Sila'y pinagbilinan niya, huwag kayong magbaon ng anuman para sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, supot, tinapay, salapi o bihisan. Makituloy kayo sa alinmang bahay na tumanggap sa inyo at manatili roong hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. At sakaling hindi kayo tanggapin, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa kanila. May katotohanan pa kaya sa panahong ito ang mga sinabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad? Mabubuhay kaya ang mga pastor o manggagawa ng Panginoon kung iaasa na lamang nila ang kanilang kabuhayan sa iglesia na kanilang pinaglilingkuran? Sa loob ng mahabang panahon ng pagiging isang pastor, marami na din akong nakilalang mga tao na nagsasabing iniibig ko ang Panginoon, subalit hindi man lamang maanyayahan ang kanilang mga pastor at ang kanyang pamilya upang mananghalian. Madami na din akong nakitang mga tao na maraming perang ilalabas kung mamimili ng mga mamahaling damit o kagamitan, subalit barya lamang kung maglagay ng kaloob sa simbahan. Subalit mayroon din namang mga tao sa simbahan na labis kung magmahal sa Panginoon at labis din kung magbigay sa gawain. Hindi nila pinababayaan ang kanilang pastor na mawala ng maisasaing. Nakikita nila kahit maliliit na pangangailangan sa iglesia, tumutulong sila sa abot ng kanilang makakaya kahit madalas ay sapat lang din ang kanilang pangangailangan. Kagalakan ang kanilang nadarama sa tuwing sila ay nagbibigay at hindi naman nagkukulang ang Panginoon sa pagbibigay ng biyaya sa kanila at sa kanilang pamilya. Basahin po natin ngayon ang 7 hanggang 9 na talata.
Nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng nangyayari. Nagulo ang kanyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsabi namang lumitaw si Elias at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sabi ni Herodes, pinapugutan ko si Juan, ngunit sino ang nababalitaang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya at pinagsikapan niyang makita si Jesus. Kung atin pong matatandaan, si Herodes ang tumatayong tetrarka o tagapanguna sa pamahalaan noong panahong iyon. Siya din ang nagpakulong at nagpapatay kay Juan Bautista, kaya't nang mabalitaan niya ang mga kababalaghang ginagawa ni Jesus at ng kanyang mga alagad, labis siyang nagulumihanan. Baka nabuhay na muli si Juan Bautista at siya ay paghigantihan. Kaya't nang marinig niya ang pangalang Jesus, ninais niyang makita siya. Sa Lucas 10 hanggang 11 ay ganito po ang sinasabi, at pagbabalik ng mga apostol, sinabi nila kay Jesus ang lahat ng ginawa nila at sila'y pumunta sa isang bayang tinatawag na Bethsaida. Walang isinama si Jesus kundi sila. Nang malaman ito ng mga tao, sila'y sumunod. Malugod naman silang tinanggap ni Jesus. Nagsalita siya sa kanila tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Pagod na ang mga apostol. Kailangan na din nila ang magpahinga. Maaring si Jesus ay pagod na din sa dami ng kanilang ginawang pagpapagaling at pagtuturo sa mga tao. Subalit ang mga taong sumusunod sa kanila ay walang kapaguran. Saan sila magpunta, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay patuloy silang sumusunod at humihingi ng tulong. Kaya't sa halip na magpahinga, patuloy si Jesus sa pagpapagaling at pagtulong sa mga tao. Ipagpatuloy po natin ang pagbasa sa mga talatang 12 hanggang 15 at ganito po ang sinasabi. Nang dumilim na ay nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, "Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon sa kabukiran sa paligid upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa isang ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, "Wala po tayo kundi 5 tinapay at 2 isda. Kaya kailangang bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito. May 5,000 ang naroon." Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Paupuin niyo sila ng pulupulutong ng tigli-50." Gayon nga ang ginawa nila, pinaupo ang lahat. Kadalasan, sa harap ng mga suliranin ay pinangungunahan natin ang Panginoon. Bago pa man natin siya sangguniin, ay gumagawa na tayo ng sarili nating pamamaraan upang lutasin ang ating mga suliranin.
Ginagawa natin ang kung ano sa palagay natin ay mabuti at kinalimutan na may mas malawak na pananaw ang Diyos. May plano siya sa lahat ng bagay. Ang kailangan lamang ay matuto tayong sumunod at magtiwala. Sa pagkakataong ito, may mas mabuting plano si Jesus. Ang talata 16 at 17 ay ganito po ang sinasabi. Kinuha niya ang 5 tinapay at 2 isda, tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng 12 bakol. Ang himala ng pagpapakain ni Jesus sa 5,000 tao ay naitala sa lahat ng unang 4 na aklat sa Bagong Tipan. Para sa kanyang mga apostol at sa mga tao na naroroon, ang ginawang ito ni Jesus ay imposible. Ang manlilikha na gumawa ng buong mundo ay patuloy na nagpapalago ng mga halaman at palayan. Ang manlilikha na nagbibigay ng pangangailangan ng kanyang mga anak sa araw-araw ay may kakayahan ding makapagpakain ng 5,000 tao mula lamang sa 5 tinapay at 2 isda. Pansinin din natin na hindi lamang niya pinakain ang lahat ng tao na naroroon, binusog niya sila at marami pa ang natira. Ganito magbigay ang ating Panginoon kung magtitiwala lamang tayo sa Kanya at susunod sa Kanyang kalooban. Hindi niya tayo pababayaan. Higit pa sa labis ang Kanyang ibibigay sa pamamaraan na madalas ay hindi natin naunawaan. Kinabukasan, bumaba sila mula sa bundok at si Jesus ay sinalubong ng maraming tao. May isang lalaki roon sa karamihan ang sumisigaw ng ganito, "Guro, pakitingnan po ninyo ang kaisa-isa kong anak na lalaki. Inaalihan siya ng isang espiritu at bigla na lamang sumisigaw. Pinangingisay siya nito hanggang bumula ang kanyang bibig. Sinasaktan siya at ayaw iwanan. Ipinamamanhi ko po sa inyong mga alagad na palayasin ang espiritu, ngunit hindi nila magawa." Sumagot si Jesus, "Lahing masama at walang pananampalataya. Hanggang kailan pa ako dapat kasama ninyo? Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan?" At sinabi niya sa kanila, "Dalhin mo rito ang iyong anak." Samantalang lumapit ang bata, siya'y inilugmok sa lupa at ipinangisay ng demonyo. Pinagwikaan ni Jesus ang masamang espiritu, pinagaling ang bata at ibinigay sa kanyang ama. At nanggilalas ang mga tao sa kapangyarihan ng Diyos, samantalang nanggilalas ang mga tao sa lahat ng ginawa ni Jesus. Talata 37 hanggang 43.
Ang mga pangyayaring ito ay larawan ng buhay natin ngayon. Si Jesus ay nasa kabundukan, tila nasa kaluwalhatian ng langit, kasama din ang ilan sa kanyang mga alagad. Ngunit tayo ay nasa daigdig kung saan may kaguluhan at kahinaan. Ang mundo ay parang isang taong inalihan ng masamang espiritu at ang iglesia naman ay hindi sapat upang matugunan ang pangangailangan ng mundo. Pagbaba ni Jesus sa mundo, nakita niya na hindi kaya ng mga alagad na paalisin ang masamang espiritu sa batang inaalihan nito. Pinagalitan niya ang mga tao dahil sa kanilang kakulangan ng pananampalataya kasama ang kanyang mga alagad at kaaway. Malubha ang kalagayan ng bata. Pinakiusapan ni Jesus na magtiwala ang ama ng bata. Ayon sa ibang mga aklat ng Ebanghelyo, nangusap ang ama kay Jesus ayon sa kanyang matinding pangangailangan. Sinaway ng Panginoon ang demonyo at ibinalik sa ama ang bata matapos pagalingin ito. Nagtaka ang mga alagad dahil hindi nila mapaalis ang demonyong ito, ngunit napaalis naman nila ang iba. Kakaiba ang paraan ng pagpapaalis sa demonyo dahil malubha nga ang kalagayan ng bata. Matapos ni Jesus palayain ang bata sa masamang espiritu, sila'y nagtungo sa Jerusalem. Muli, nagsalita si Jesus patungkol sa kanyang kamatayan. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo itong sasabihin ko, ipinagkanulo ang anak ng tao." Ngunit hindi nila ito naunawaan pagkat inilingid ito sa kanila. Nangamba naman silang magtanong sa kanya kung ano ang ibig sabihin niyon. Talata 43 hanggang 5. Hindi pa nila lubos na naunawaan ang patungkol sa kanyang pagkabuhay na mag-uli. Hindi rin nila naunawaan na siya ay mamamatay para sa kanila. Ngunit kahit hindi nila naunawaan, hindi rin sila nagtanong. Ang susunod na pangyayari ay nagpapatunay na hindi pa rin sila nagtanda sa kanilang pananampalataya. Sa talata 46 ay ganito po ang sinasabi, minsan nagtalo-talo ang mga alagad kung sino sa kanila ang pinakadakila. Matapos silang masaksihan ang pagbabagong anyo ni Jesus doon sa bundok, pansariling layunin pa rin ang umiral. Hindi pa rin sila naging mapagkumbaba at masunurin sa kanyang kalooban. Ngunit naging mapaghangad sila ng mataas na katayuan. Samantala, inuna ni Jesus ang krus. Hinangad naman nila ang korona. Ito ay sumpa sa mga alagad at ito rin ang sumpa sa iglesia. Sa kanyang liham sa mga taga-Galacia, sinabi ni Pablo, huwag tayong maging palalo na ginagalit ang isa't isa at naiinggit sa isa't isa.
Subalit dahil batid ni Jesus ang iniisip ng kanilang puso, kumuha siya ng isang maliit na bata at inilagay sa kanyang tabi at sinabi sa kanila, "Sino mang tumatanggap sa maliit na batang ito sa aking pangalan ay tinatanggap ako, at sino mang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin, sapagkat ang pinakahamak sa inyong lahat ay siyang dakila." Sumagot si Juan, "Panginoon, may nakita kaming nagpapalayas ng mga demonyo sa pangalan mo at aming pinagbawalan siya, sapagkat hindi siya sumusunod na kasama namin." Subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Huwag niyo siyang pagbawalan, sapagkat ang hindi laban sa inyo ay kapanalig ninyo." Talata 47 hanggang 50. Naniniwala ako na ang pinakadakila sa mga lingkod ng Diyos ay silang mga naglilingkod ng tahimik at palihim. Nang malapit na ang mga araw upang sila'y tanggapin sa itaas, itinutok niya ang kanyang sarili sa pagpunta sa Jerusalem. Nagpadala siya ng mga sugo na una sa kanya. Humayo sila at pumasok sa isang nayon sa mga Samaritano upang maghanda para sa kanya. Subalit hindi nila tinanggap siya sapagkat siya ay nakatutok sa Jerusalem. Talata 51 hanggang 53. May talinhaga si Jesus tungkol sa mabuting Samaritano. Ngunit sa pagkakataong ito, pati ang mga Samaritano ay tumanggi rin kay Jesus tulad ng ginawa ng mga Hudyo. At dahil dito, pati si Juan na madalas ay maamo ay nagalit sa kanila. Ganito po ang sinabi sa 54 hanggang 56. At nang makita ito ni na Santiago at Juan na kanyang mga alagad ay sinabi nila, "Panginoon, ibig mo ba kami ay magpababa ng apoy mula sa langit upang sila'y tupukin?" Subalit humarap siya at sila'y sinaway, at sila'y pumunta sa ibang nayon. Hindi naunawaan ni Juan ang layunin ng pagdating ni Jesus, kaya nga't siya'y napagalitan. Nagagalit si Jesus sa pag-iisip na mapangahas. Ito'y nakikipagtunggali sa pagmamahal niyang layunin. Sa Lucas 19:10, ganito po ang sinabi, sapagkat ang anak ng tao ay dumating upang hanapin at iligtas ang nawawala. Sa mga sumunod na talata, ipinakita ni Jesus ang kanyang mga pamantayan para sa mga nais sumunod sa kanya. May tatlong lumapit sa kanya. Ang mga ito ay naliwanagan na at nagtitiwala na sa kanya, ngunit nais nilang maging lalong tapat sa Panginoon. Hindi nila itinanong ang ganito, "Paano ako maliligtas?" Pinaliwanag nila na nais nilang sumunod ng tapat sa Panginoon. Habang naglalakad sila sa daan ay may nagsabi sa kanya, "Ako'y susunod sa inyo saan ka man magpunta." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang mga asong gubat ay may mga lungga at ang mga ibon sa himpapawid ay may mga pugad. Subalit ang anak ng tao ay walang mapaghiligan man lamang ng kanyang ulo." Sa sagot ni Jesus, bakas ang kanyang kahirapan. Kapag sila'y naglalakbay, walang katiyakan kung saan sila titigil at magpapahinga.
Ang kahirapan ay isa sa mga sumpa na dumapo sa sangkatauhan nang si Adan ay nagkasala, at dala din ni Jesus ang sumpa ng kahirapan. Sumunod ba ang lalaki sa kanya? Hindi sinabi, ngunit sana ay ganun na nga. Sinabi niya sa iba, "Sumunod ka sa akin." Subalit siya'y sumagot, "Panginoon, hayaan mo muna akong umalis at ilibing ko ang aking ama." Subalit sinabi ni Jesus sa kanya, "Hayaan mong ilibing ng mga patay ang mga patay." Hindi pinagbawalan ng Panginoon ang lalaki na sumama sa libing ng kanyang ama. Ang sinasabi ng lalaki ay kailangan niya munang mapangalagaan ang kanyang ama hanggang sa ito'y mamatay at mailibing. Ibig sabihin ay maghihintay muna ng matagal ang lalaki bago siya maging malaya at maaaring sumunod kay Jesus. May mga pagkakataong kailangan ng talikuran ng ating mga damdamin upang sumunod kay Jesus. Hindi palaging ganito ang pagkakataon, ngunit kung nagtutunggali ang ating damdamin at ang iniuutos ng Panginoon bilang mga tagasunod, siya dapat ang una sa ating puso. Ang pangatlong naghangad na maging alagad ay nais lumiban upang magpaalam sa mga kamag-anak. Nag-aalinlangan siya. Nais niyang maging alagad ngunit ayaw niyang dumanas ng kahirapan. Hindi niya naunawaan ang bigat ng pagtawag ni Jesus. Hindi naramdaman ang malubhang pangangailangan sa larangan ng paglilingkod. Alam ni Jesus na patungo siya sa kanyang kamatayan sa Jerusalem, ngunit nagpatuloy siya sa landas na ito. May kaakibat na matinding kahirapan ang pagsunod kay Jesus. Ito ang daan patungong langit. At dapat tayo magpasya kung mas nanaisin nating magpakasaya sa mundo o talikuran ito at tahakin ang landas ni Jesus. Sabi ni Pablo, "Mga kapatid, hindi ko pa inaaring naabot ko na, ngunit isang bagay ang ginawa ko. Nilimot ko ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagpapatuloy ako tungo sa mithiin para sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Jesus." Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Salamat muli sa mayamang katotohanan na aming nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Nawa ito ay patuloy na magpatibay ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.